So, ayan guys, nasa Shilin Night. Hi guys, dito po kami ngayon sa Shilin Night Market with B. Mary.
Hi guys! Mamamasyal habang tayo ay
Wala pang work.
on vacation.
Yeah.
<laughs> Social on vacation.
Daming tao. Andito sa likod ng phone ko yung ano. Ito po tayo sa may malaking bilog. Halika dito, be. Ayan.
Bilog ang mundo.
<laughs> Laki ng mukha ko. <laughs> Tawa tuloy si Bossing. Bilog ang mundo.
Sino yun?
Ayun.
No.
Dito kami sa bilog ang mundo, guys.
Yeah. Kailangan natin maging bilog ng mundo.
<laughs> Nakagala rin tayong dalawa, be. Solo kita ngayon, ah.
Yeah. After maghapong tulala,
<laughs> Walang magawa.
<laughs> walang magawa. Ngayon tayo gumala.
Ayun na naman siya.
On call nga siya sa jowa.
Parang hindi siya taga-atin.
Ha?
Parang hindi siya taga.
Taga saan?
Parang hindi siya Pinoy.
Oo. Kasi kung Pinoy, maintindihan niya tayo. Uy! Eh si kuya narinig niya, bilog ang mundo. <laughs>
Kaya
Anong 1011?
101 papunta doon na. Basa, basa. Umuulan, <laughs> guys. Wala kaming payong. Paano yan? Mabubura tong kilay ko, guys. Sayang naman. Nagkilay ka?
Ha?
Nagkilay ka ba?
Hindi nga.
Hindi, no?
Oh, yeah. Bilog ang mundo. Nasa yung bilog? Bakit ba bilog?
Bilog ang
Hindi.
Ba't ang dilim?
Hindi na tayo. Taliban?
Doon yung Shilin Night Market.
Ah. Tara!
Oh, let's go. Okay.
Yung mabango, hindi na ano ulit ako, nag-chat ko.
Ang bango, yan dito yung may parang may ihaw-ihaw.
Yan nga, sarap ng ihaw-ihaw.
Di ba yun yung hinahanap mo kanina?
Oo. Oh, chat ka, sir, pwede kang pabaro. <laughs>
5,000. Ayan oh, ihaw-ihaw. Gusto mo yan.
Tara, try tayo. Ano to, fishball?
Dito is drink. So dito na kami sa Shilin Night Market.
Sana all na tubig.
So ito po yung order ko.
Ay, may luto na din. Eh.
Wait, i-ano lang naman yan. Parang
$210.
210. My God, no.
Kaya pa, be?
Oh, hinahinga pa ako dito.
Daga water. Meron?
Last na. <laughs>
Water.
Okay, wait.
Okay. Ako na magbili ng drinks natin.
Thank you.
Uy, lutuin mo muna yan.
Luto na pala yun. Kala ko luluto.
345。
Sanpai sa
对。
300?
345. Ikaw nga, be, magganyan sa kanya.
等一下，我先放前面。
Sanpai Sishu. Luluto na pala yun.
Kaya nga.
Thank you. So, ayan guys, 345. Sa'yo, be, ipakita mo sa'yo.
Dahil tayo magmamatakaw, no diet for today.
Aray ko. Ayan, oh, lemon. Gusto mo ng lemon? Dito.
Mahaba pa to, Bi.
Andyan, oh.
Ang bi, ano yan?
Tofu. Tofu, tofu. Yan, guys. Ah. Isasama ko na naman to sa live, ay sa ano ko ha, sa YouTube at saka sa Facebook.
Oh, ang lamig. Sana all.
Sarap naman dito.
Alam, ang pagkakaalam ko, nakapunta na kayo dito ni Lovi.
Hindi pa?
Oo.
Sa Ximending kami nagpunta. Dahil nag-antay ang person na madiligan, naantay, nagutom, kaya kailangan nating mag-night market.
Oo. Ano na eh. I think 10 a.m. tayo kumain, di ba? Tapos hindi na kami nakakain hanggang ngayon. Anong oras na? 5? Okay lang yan.
Magsi-6 na.
Uwi na naman tayo agad.
Dahil magsi-6 na,
Picturean kita dyan mamaya sa Shilin Night Market dyan. Merong mga drinks din dyan eh. Kawawa naman eh.
luto na. <laughs> Ang naasahan kong ihaw-ihaw ay iihawin pa, <laughs> luto na pala.
Luto na pala to. Parang nakakatakot naman.
Yan, ano yan, Bi?
Ito na yung Shilin Night Market, baby.
Ay, parang laki ng longganisa. May ice cream, oh.
Saan? Saan yung ice cream?
May apa eh. May nakita akong apa.
Init ng buhok ko, B.
Ha?
Ang gulo ng buhok. Ayan, dito na. Wala, wala na yung picture. Ayan, Shilin. Ito yung tinatawag nila ang Shilin Night Market. Ayan, oh. Video muna tayo dito. Ay, sana yun. Ayan, guys. Nasa, uy. Shilin Night Market na po tayo.
Ay, hindi kita.
So, ayan guys. Nasa Shilin Night Market po kami ngayon. Tara.
100 yata dito. Mukhang tayo makakaisang teddy bear.
Wow.
100 B, oh.
送那个3颗就给你小朋友。
三颗小红鸟。
来，要不要再来？
几个了？现在5个了。
我问你要不要再玩？
你这边有啊，这边有啊，还有啊，够了，够了，够了。
不要乱乱拿。
你好。
Ano, Bi?
<laughs> Go, B. Sa baba ka kasi. Yan. 2. Wow, 3. Sabihin mo sa kanya.
Ano daw?
Yola.
Yeah.
Taya.
Puti ang akin.
Okay. Shishe. <laughs>
这个 blue 的大，
Okay, the blue. All. Also,
哦，当然啊
later.
，OK，快，
Wow. Busin mo, Bi.
错，老帽，
So twice in 30.
Yeah.
Bye, mamata.
4,
No more.
5, one more time, one more time, one more time for you here.
<laughs>
So how much?
Yeah, 150.
So all.
Yeah, no, one more time in.
So I already give. So that one is 130 already.
No, no. 30 over, 30 over, one more time.
Yan. Wow. Go, B. Galing niya, B, oh. Bilis, ah.
Hello, you play. Hello, you play.
Hello, play, play, play. Go, B. Wow. Wow.
Nakakuha ka sa taas.
Oh, you're a winner. Winner.
She's the winner?
Winner. One more, one more time.
Ito po yung binigay sa amin ni Laupan. Sabi niya kung gusto daw namin na medyo malaki, magbaril daw kami ulit.
Ano rin, kape?
Nagtry lang naman kami kaya okay na yon.
Parang. Ito naman is lemon.
Ano ba? May bilang 7-Eleven?
Toing. <laughs> 7-Eleven pa rin. Pasok tayo dyan?
Hindi, pahanap tayo mga kainan. Ano ba kakainan natin?
Oo. Baka may upuan dyan. Dyan na lang muna tayo. Sana may tambayan.
Ay, wala yung tambayan kasi may night market.
Meron. Oo. Ayun, pauwi na po kami.
Ibabayadan pa ba ako dun sa ano?
Sa
Sa papadala? Na ba?
Oo.
Magkano pa?
Siyempre. 800 lang naman yung ano mo dun na bayad.
Oo.
So, ayun. Kami po ay pauwi na at umuulan na. Tingnan mo, oh. <laughs> Nilalamig na si Mary.
Thank you so much guys for watching. Sana hindi po kayo magsasawang sumuporta sa akin. God bless po sa lahat. Mwah!